Ito na ang pinakaantay nyo mga Bisaya, mga Bisakulen. Lalabanan ko ni Raider ni Lucio. Parang e-bike.
Uy! Kaya mo yan?
Pagka nanalo ako, sa akin na to motor na to. Pero pag nanalo si Lucio Boy, meron siyang 100,000. Siya sa akin.
Kung matatalo mo! Ready ka na? Ready ka na? Oh,
Robot, galingan mo, robot! Robot!
Iwan!
Paabutin nyo to 10K reacts. Pipilitin ko yan. Lalabanan ko yung FI niya.
Ba't galit na galit ka?
Kaya, sinasabi, takot ako eh.
Kaya nga eh, bakit nga ba?
Hindi naman ako papayag. Tara na.
Oh.
Ano? Lucio Boy, karera na tayo.
Yan oh.
Ano?
Gago nang amoy basura.
May basura.
Ay, putik may basura. Ito pala, ito pala.
Malamang nakalabas yung basura. O ito, di ba sabi ko?
Hindi, wala naman kasing amoy yan eh.
Teka lang, kasi ta, sabi ko, pag nanalo ako, sa akin to motor mo. O pag nanalo ka, hindi sa'yo yung motor ko, pero sa'yo to. Pinagbenta ng bike ko. Ano? Makapal yan, oh, 150 yan. O sige na, laban na tayo. Dami pa sinasabi. Ito, kung magkano to, sa'yo to. Pag nanalo ako, sa akin tong Raider mo. Ano?
Sige, akin na muna, kasi muna.
Oo. Kasi mamaya na, pag nandun na tayo.
Natakbuhan mo ako eh.
Ba't kita tatakbuhan? Tara na. Sundan mo ako eh, doon sa pinaglalabanan natin, ha?
O, sige.
Ako takot, ako takot.
Malinaw yan ha.
Malinaw yan.
Pag natalo kita, akin yan.
Sa'yo to, sa'yo to. Oh, sa'yo tong cash.
Pag natalo mo ako, sa'yo to.
Oo.
Sige.
Ito. Ano na ito?
Para ka nagtampo sa bigas.
Kinginan nyo mga Bisaya, papaya ko na yung Raider nyo. Ano, manda na kayo. So guys, King Ina, ito na ang pinakaantay nyo mga Bisaya, mga Bisakulen. Lalabanan ko na yung Raider ni Lucio. Eh, teka lang, bakit pala hindi FI dala mo?
Pangtita.
Puti FI.
Oo.
Oh. Parang e-bike.
Ha?
Yun ang yun.
E-bike.
Oo, pakita mo, pakita mo.
Ito.
Tingnan mo, tingnan mo ito.
Oo. Uy! Kaya mo yan? Wala kang kaya yan?
Start lang ako sa... Wala susi yan!
Ito.
Wala susi, oh.
Oh, hindi mo, bakit mo? Wala susi.
Oh, naka-off, naka-off.
Wala ko.
Tunog mo, tunog mo.
Ay, yabang mo. Teka lang. Di naman.
Bakit ka natatakot? May turbo ako.
Ayun, oh.
Voltmeter yan. Alam ko yan. Nag-aral ako ng English eh. Guys, King Ina. Ito ha. Pagka nanalo ako, sa akin na to motor na to. Pero pag nanalo si Lucio Boy, meron siyang 100,000. O ano? O yan ha.
O sige, papartidahan pa kita.
O, hawakan mo. Hawakan mo. O.
Bibigyan pa kita ng partida.
O, ano?
Hindi na ako yung magdadrive kay Lucy. O, ikaw mag-drive.
Ay, gi!
O ano, para pag natalo ka, may dahilan ka.
Gi!
Para pag natalo siya, may dadahilan siya sa akin.
Eh kung matatalo mo,
Kung matatalo, dapat nga FI, tapat mo sa akin. Tapat mo na FI mo.
talunin mo muna to bago mo laban ng F5.
Oo! Oo!
Tuloy mo muna to. Ina, wala namang binatbat yan eh.
Tama.
Raider bulok na mga...
Kayanin mo yan ha. Kayanin mo.
Hindi ka ba nahiya sa motor mo?
Kakayanin nyo.
Ang dumi-dumi!
Ang dumi-dumi.
Puro kalawang!
Kaya nga classic eh, rat look. Tara, kingina na ito eh.
Ah, maliit yung motor mo. Simulan na yan, simulan na.
Sige.
Huwag kang papatalo ha.
Ba't ba ako matatalo? Wala ka bang bilib sa akin?
O kaya nga. Tandaan mo, yung bigay sa'yo pang ano ng bike mo ha.
Ay, binenta ko nga bike ko eh, para may pamusta ako eh.
Kaya nga eh.
Ay, kaya mo, tara na!
O, tara na. Ano, tabi, di kayo tatabi dyan,
Start na, start na.
Bilisan mo, bilisan mo.
di kayo tatabi.
Oh.
Naman.
Oh. Ako mag-ano, ako mag-ano.
Oh.
Oh, dito ka, dito ka.
O, sige, sige, sige. Dito ka, lo, sa likod, sa likod.
Bigyan na nito, wala ka bang bilib sa akin.
Ready ka na?
Ayoko na ako.
Ready ka na? Ready ka na? Oh, left!
Robot, galingan mo, robot! Robot!
Iwan! Iwan oh! Iwan, ang layo! Iwan!
Layo nga.
Oh, ang layo mo! Zoom mo!
Iwan.
Zoom mo! Zoom mo! Zoom mo!
Yun si robot, oh.
Oh, Iwan, boy! Iwan!
Wala.
Iwan! Easy, easy. Gusto mo ba yung FI ko lalabanan mo? Eh, yung carb ko nga, hindi ka pa nananalo dyan. Eh, yung kapatid mo, eh, pinagmamalaking big bike, big bike, eh, Rusi lang yan. Mabilis pa nga Rusi dyan, eh.
Talo siya.
Mane, mane!
Ako panalo! Ako panalo! Ako una nakabalik!
Ah, kitang-kita sa video, huwag ka na magloko!
Ako una nakabalik!
Kitang-kita sa video.
Ako panalo!
Tanong mo yung kapatid mo!
O bakit?
Talo ka.
Oh, tanongin mo.
O ano?
Nakita sa camera, talo ka.
Ako una nakabalik ka. O kita-kita.
Oh, kita ka na!
O kita-kita.
Kita.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Na.
May ano lang ako.
Bigyan mo yung pera.
Ano nito?
Bigyan mo na yung pera, uy.
Ano?
Daya, daya nito.
Paano madaya?
Teka, may kukunin na ako. Teka lang, babalik ako.
Uy, robot! Robot! La!
Iniwan yung kapatid. Lakas tama nun, no?
Ang lakas ng Ako rin eh.
Tinakbuhan ako. Eh, magkapit bahay lang kami.
<laughs> Ako rin.
Bobo! Bobo! Bobo!
<laughs> Tara!
Tara! Wait nga, uwi nga tayo. Lakas ang tama na ito. Mabulawin yung ba? Ano?
Robot! Saglit lang. Robot! Walang hiya ka, magtatago ka pa dyan?
Ano mo, asan yung pera? Akin na.
Anong asan yung pera? Binigay ko na kay Boss Lucio.
Ba't mo binigay?
Eh tatanga-tanga ka eh.
Tana, nanalo ako ah.
Anong nanalo ka? Kitang-kita sa video. Reviewin mo mamaya para malaman mo.
Tingnan na ito ni Lucio eh.
Bobo mo.
Dapat yung FI niya lalabanan ko eh. Kaya na, paabutin nyo to 10K reacts. Pipilitin ko yan. Lalabanan ko yung FI niya. Kaya na, babawiin ko yung pera ko. 100,000. Bobo mo, ba't mo binigay?
Ikaw yun eh. Tanga mo. Binenta mo pa yung bike mo tapos papatalo mo rin pala.
Takin na no. Problema mo.
Binigyan ka pa ng partida.
Ito ka video ba?